Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we reported to you how the Duterte camp is imploding or it's breaking apart from within. At uh, nakita po natin yan sa away-away ni, ni uh, former uh, legal presidential legal advisor Salvador Panelo at si Harry Roque, kung saan po pareho sila na pareho sila na napahiya kay uh, President Duterte sa recent sa recent press con at speech niya dahil uh, pinahiya niya si si uh, si Harry Roque na na wala naman daw sa sa wala pa daw sa uh, uh, Malacanang nung or wala pang hindi pa miyembro ng administrasyon niya nung nagka-gentleman's agreement siya. Although kinonfirm niya na may gentleman's agreement. Sa pag-confirm niya, so napahiya rin, pinahiya rin niya si Salvador Panelo na sinabi talaga na uh, referring to Harry Roque, kung sino man ang sinasabi na may gentleman's agreement ay uh, nagsasabi niyan dahil kulang sa pansin. So sila-sila mismo nag-aaway-away. And then yung mga vloggers rin nila, as we reported earlier, uh, pinag-awayan rin dyan sa issue ng Polvoron video na sinabi ng isang kampo, uh, uh, ituloy yan, at sinabi <laughs> ng isang kampo, walang mangyayari dyan, hindi yan kinakagat ng taong bayan, na dinideny pa yan ng P D E A, so walang mangyari dyan. Uh, pinapahamak nyo lang ang uh, uh, si, uh, si former President Rodrigo Roa Duterte. And then much earlier, we also brought, uh, reported to you na paano rin nalalagasan yung camp, yung uh, pa, partido ni former President Duterte na P D P Laban, na from a powerful uh, party of uh, hundreds of members, ngayon ay uh, uh, mga uh, less than a dozen na lang <laughs> sila dyan sa sa Kongreso. So it is uh, it has really lost so much members. At uh, ngayon, we are going to report to you na as an added uh, sign na na weakening na talaga yung, yung political machine, machinery ng mga Dutertes, ay ito naman, the previously very powerful Hugpong ng Pagbabago Party mismo ni Vice President Sara Duterte. Baby niya talaga ito at uh, in fairness, ito ang ginamit niya to give uh, the opposition zero votes in the twenty nineteen uh, senatorial election. Ito rin po, nalalag, mabilis na rin <laughs> nalalagasan ng miyembro. And uh, uh, this came to head nung mga miyembro po nito ay uh, sumali sa kampo ni President Bongbong Marcos, sa kampo ni ni uh, Presidential uh, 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 Chief of Staff or uh, Executive uh, uh, Presidential, uh, yung posisyon ni <laughs> ni Kwan noon, ni Bong Go na uh, uh, basta top, top aide or uh, top official ni Presidente na si Anton Lagdameo ay uh, do, doon sumali. Doon sumali uh, yung mga kwan, yung mga uh, Hugpong Pagbabago miyem- miyembro. Pero yun lang sa press release, bagong press release ng uh, ng Hugpong Pagbabago, uh, pinapalabas nila na tinanggal nila ito sa April fifteen press release nila. Pero actually, uh, na naipit ang mga ito sa sa issue ng uh, pagsuspend kay uh, Davao del Norte Governor uh, Edwin uh, Jubahib, uh, kung saan ngayon nag uh, nag uh, nag-i-start daw ng people power at iniw, uh, ayaw iwanan yung lugar niya at doon nag uh, nagma-mass up yung mga tao. Pero tulad ng sinabi natin noon, wala naman <laughs> mangyari dyan, hanggang dyan lang sila. Hindi naman yan uh, uh, people power uh, aabot sa uh, Visayas or, or especially Luzon. So ngayon na uh, binabaliktad itong Hugpong Pagbabago na ang pinapalabas sila, tinanggal na ito. Pero actually, na nagsani puwersa na ito kina Anton Lagdameo at uh, kay, uh, kay uh, President Bongbong Marcos. In fact, uh, yung si uh, uh, Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy ay ngayon itinalagang uh, na uh, acting governor dyan sa Davao del Norte. So basahin natin itong press release ng uh, Hugpong Pagbabago. Pagbabago. Uh, sabi pa dito, we regret to announce that the membership of the following in- incumbent officials who ran under the Hugpong Pagbabago Party during the twenty twenty-two elections has been terminated effective April fifteenth, twenty twenty-four. This decision comes in the light of recent events and actions that have been found to conflict with core principles and policies of our party. Sabi dito, We want to express our sincere gratitude to Davao del Norte Vice Governor uh, Oyo Uy, Tagum City Mayor Ray Uy, na tatay ni Oyo, Davao del, del Or, Davao de Oro Vice Governor J V Tyron Uy, and uh, Davao de Oro First District Representative Maricar Zamora. Yon. Uh, pinapasalamatan nila mga ito pa, pa, for their membership uh, uh, daw sa party nila at ini-appreciate daw nila yung mga contributions nila sa party. Kaya lang daw uh, marami daw mga developments nangyari ngayon. Yung nga, yung pagsasanib puwersa nila sa kampo ni uh, uh, President Marcos at uh, Anton Lagdameo. Kaya uh, nile-let go na nila ito. At uh, sabi pa ang, ang mga ito. At sabi pa nila, H N P con- commits to continue to uphold respect for dignity of men and that government resources are tools of service for all. In the coming days, we expect the courtesy <laughs> resignation of the of other members of the H N P as we continue our preparations for the upcoming election. So, naghahanda na po sila. Pero ang problema po, embes sa, uh, di ba sabi nila, pa- politics is addition. Ang problema po dito sa party ng uh, mga Duterte ay subtraction. So this is not a very good sign. Although nangyayari naman talaga ito sa mga political parties na no, no longer in, uh, in the administration uh, party. Pero mabilis ata, mabilis ang paglagas ng, uh, ng uh, in two years pa lang, halos ubos na yung puwersa ng uh, P D P Laban at saka dito sa Hugpong Pagbabago kasi first batch lang ito. Uh, in-expect pa nila na marami pa magre-resign. So ito po, uh, uh, as we in relation also sa vlog natin earlier na, na o, o doon sa interview kay uh, sa kapresi-, uh, Presidential Political Advisor uh, Ronald Llamas, yung sinabi niya na uh, kahit pababa na nga yung political strength ng mga Dutertes, pero pwede pa rin makuha nila yung public opinion kung President Marcos shows himself, continue to show himself to be a weak leader. Kasi mga Pilipino, mas gusto tayo ng strong leader, yung inoorderan <laughs> tayo. Ganyan tayo kasi mga pasaway nga ang mga Pilipino. So, uh, uh, kahit nalalagasan na yung kampo ng Duterte, they can still, uh, kaya na, lalo na yung mga pag-ingay-ingay nila, nagpapa, nagpapakita pa yan sa mga loyalist nila na they are, kaya tuloy-tuloy yung mga itong mga prayer-prayer rally nila, mga uh, ino-organize nila ng mga protest-protest rallies to show signif- may significance pa itong uh, itong Duterte political machinery. So kaya nga, tulad ng sinabi ni Mister Llamas, dapat rin agresibo rin si Marcos to, to show leadership. And uh, i-repeat natin yung earlier sinabi natin na kahit na report natin yung pagkilos ng Malacanang na mismo to go after former uh, House Speaker Pantaleon Alvarez, pero dapat habulin na talaga yung si former President Duterte at uh, ibang mga kaalyado niya or mga kapamilya niya that uh, issued statements uh, that can be that can make them liable for inciting to sedition, if not sedition itself, or inciting to rebellion or rebellion itself. Kasi you know, yung yung public opinion can switch uh, very quickly, ha? Very very quickly. So nakita nyo from uh, from very strong party, Unity Party, ngayon nagkawatak-watak at ang uh, majority andun na kay President Bongbong Marcos. But it can also turn around. So dapat uh, depende na rin yan how the president uh, shows his leadership uh, qualities and also how he helps the people. Kasi kung uh, discon- uh, di- uh, discontented pa rin yung taong bayan sa mga katiwalian, sa mga abuso ng mga miyembro ng Kongreso, Senado, ng mga cabinet members, ng mga department heads, ng mga politiko sa local level, then uh, people will look for uh, other stronger leader leaders than the Marcos administration. And uh, traditionally, after the the midterm election, nagsisimula na maging lame duck yung uh, presidente ng bansa. So the more reason magpakita ng ng uh, ng political will si President Bongbong Marcos and to really help the people para pagdating ng twenty twenty-eight election, hindi lang malakas yung political party ng administrasyon, kundi very popular pa si President Marcos para kung sino man i-endorse niya, i-endorse niya na kandidato, malakas pa rin. And uh, uh, kaya rin talunin kung hindi na itutuloy niya yung sinasabi niya na hindi niya ite-turn over ang mga Duterte sa I C C, then uh, sana yung kandidato niya kayang talunin talaga in, uh, in the strength of his support. Kasi kung siya mismo, kung siya mismo very unpopular na, so wala, he, it, uh, his anointment of, of uh, a presidential candidate will only amount to a kiss of death. Yung parang parang uh, kwan lang po, parang uh, curse <laughs> lang, political curse yung sinong hawakan niya matatalo. So that is a challenge to the president at sana gumagalaw, gumalaw na sila to you know to seize uh, control of the uh, of the uh, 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 of his mandate and seize control of his uh, political party, kasi kung kung hihina rin siya, China will win. Pero tayo naman, uh, meron rin tayo agenda natin, and that is to to call uh, for the uh, support by the public of independent opposition or neutral candidates uh, who are uh, service-oriented at hindi pol- politics-oriented. So, yan po, uh, please vote for them. Uh, and uh, we hope na marami pa rin tatakbo na na who are uh, proven to be public servants, and uh, we should support them all. So hanggang dito lang po tayo. We will give, be giving you more updates sa political uh, developments in the country, especially as we proceed to the crucial twenty twenty-five senatorial election. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.